So isang magandang hapon sa inyo mga idol. Ah, meron dito dinala sa ating washing. So issue nito, nakalampag. So naandar daw, naandar naman mga idol yung makina. Ito lang napansin ko. Yan. Wala na sa level yung kanyang ikot. So ating ayusin niya mga idol. So tara. So yan, issue mga idol. Naputol na. Mm-hmm, mm-hmm. So kailangan natin mga idol magtanggal sa likod. Kailangan mahugot natin ito mga idol. Ito ay walang ano. So ayan oh. So kailangan natin mga idol tanggalin din eh. Para mahugot natin yung pinaka yung pinaka ehe niya sa taas. Yan yun mga idol. So tatanggalin lang natin ito mga idol. Titingnan natin kung kaya pang repairin. Yan oh. Basag. Basag na basag. So gagamitin natin ang T-wrench disc. So ito na mga idol, nahugot na natin oh. Kailangan natin mga idol matanggal itong plastic nito.
So dito mga idol, mapapansin nyo, yan, may, may mga pinakapapalikpik siya oh. So ito isa oh, wala na. So kailangan natin buhayin yung kanyang uh, pinaka tatamaan ng clam oh. Ganyan mga idol oh. Gawa na doon siya naglalak. So guys, babarinahan natin to. So ito walang ano, wala butas. So walang remedyo kundi lagyan natin dito ng tornilyo na para mas matibay. Barina.
Yan. Mas matibay mga idol kaysa dati. Kaya kayang pabigayin yan. Hmm. Kabit lang natin din din mga idol. Kanyang pinagtanggalan. So dito, um, apat lang naman yung tornilyo. So ayan mga idol, oh. So kailangan level. Di pwede mga idol nakatagilid. Kailangan ay naka-straight or nakahulog yung kanyang posisyon, yung pinaka-ehe. Kasi ilalagay natin mamaya. So yun, ganun lang mga idol ang pagre-repair. So kakabit ko lang doon at paandarin natin mamaya. So yun mga idol, nakakabit na natin. So hindi pa yan natutulungan. So mayroon pang isang issue, yung kanyang pinakakawit dito sa kanyang ibabang mga idol ay tanggal na itong isa. So ang ginawa ko dito, tinugma natin ng numero dis para magkaroon ng thread. So open pa ang loob nito kaya kailangan natin palampasin at para tumibay. So kailangan natin mga idol i-grinder at para hindi masyadong mahaba. So putulan na natin mga idol. Yun. Kakabit na natin dyan. Sukat lang natin. Sukat lang natin mga idol kung papasok na.
So yun, mga idol, okay na. So tornilyo lang natin mga idol. So finally mga idol, natapos na rin yung ating finish project na ginawa. So naging issue nga nito mga idol ay natanggal yung ito, bumitaw na doon mga idol sa ilalim. So ginawa natin, binarinahan natin kasi yung sa ilalim nito mga idol ay aluminum. So hindi, kala ko plastic, hindi siya plastic. Kasi kung plastic lang pwede ng mga screw. So kailangan natin magbarena. So nilagyan natin ng mga washer para hindi lumusot yung tornilyo. So yan. So ang issue pa nito, yan mga idol ay yung kanyang lock dito. So ating uh, nilagyan ng tray dyan bago nilagyan natin ng tornilyo G's. So ito lang nagkakapit isa. Kaya yun. Yan, nagawa natin ng paraan. So testingin lang natin mga idol. Saksak natin power cord. So issue nito mga idol, nung bago masira ay madalas daw ang pangangatal. So ano naman yun? Talagang natural yun sa spin dryer. So wag lang yung talagang napakatagal niya. So kailangan kang konting katal lang bago tining na kagad. So yan. Ito natin. So yung mga idol, oh, konting katal lang, okay na. Kasi mga idol, yung pangyayari pagka yung spin dryer ay nangangatal, yung kanyang pinaka, yun, yung nilalagyan natin ng damit yung sa loob, pinaka basket niya, wala na yun sa level. So medyo medyo uh, maring senaryo natin dyan, medyo nakatagilid na konti. O pwedeng dito, pwedeng dyan. Kaya pag andar ng motor niya, so mapapansin nyo yung motor ng ating spin dryer, may spring yan. Para magkaroon na ng konting disalign, ma-disalign na yung kanyang basket, pinaka-basket, ay pwede nyo makuha pa niya doon sa laro. So pag medyo tagilid na tagilid na nga mga idol, ayun ay hindi na kaya ng kanyang mga spring. Yung kasi nagbabalance dun eh, pinaka-balancer niya yun eh. So yan, uh, off lang natin mga idol.
So pagka kayo maglalaba mga idol, basta kumatal, ang gagawin ninyo, tutuunan nyo lang ng konti. So pag matagal na mga idol, eh yun, wala na sa balance yung inyong pinaka-basket ng spin dryer. So hindi ko alam ang tawag doon, pero para sa talagang basket. So ayan o. Oh. Konting katal lang mga idol, oh. Wala pa laman damit yan. Kung may laman yan, hindi na siya kakatal ng ganyan. Ayan. So yan lang. Yan lang mga idol, pag-ayos niyan. Ah, uh, hindi na, hindi naman tayo makakabili nun. Wala tayo mabibili nun. Mahirap kung meron man, ay mahirap hanapin mga idol. So yun, maraming salamat sa panonood mga idol. Uh, so yun nga mga idol, kung kayo bago pa sa aking YouTube channel, ay pakisubscribe, like, and share at para ma-notify nyo pa yung aking mga video i-upload. So marami tayong ginagawa mga idol, hindi lang sa motor. Gagawa tayo ng washing, gagawa din tayo ng electric fan. So marami tayong uh, alam gawin. Kaya para mapanood lahat ng aking video ginagawa. So yun, kailangan mo mag-subscribe at saka paki-hit yung ating notification bell para mapanood mo lahat yung aking mga video i-upload. So yun lang mga idol. Maraming salamat and God bless po.